Ayan, mga padi, mga madi, good morning, good morning for this video. Ayan, so yadi kita pababa sa may Valley View, mga lodi. So approaching tayo papuntang Irosin. So napakabagrat, mga padi, mga madi. Labsit an uli ta, di makapapirikture kay mauran, mga madi, mga padi. Ayan, so dahan-dahan nga tayo dyan, guys. Gawa ng madulas ang daan. Okay lang na madulas ang daan basta sa tamang tao kang madulas, mga padi. Ayan, banking-banking na nga tayo dyan, mga padi, mga madi. Ayan, makikita mo naman na kung mainit, guys, napakaganda ng view rito, kaso maulan. Pero chill driving lang tayo. So thank you, thank you, Lord. Safe travel na naman tayo. So back to Maynila na tayo, mga lodi. So back to Manila namin na tayo, mga lodi. Ayun, so yan po yung Bulusan. Bulkan Bulusan, mga lodi, oh. So di mo gaano makita, guys, gawa nung may mga nakatakip na ulap, mga lodi. Ayan, shoutout po sa mga taga Irosin. Sa mga taga Irosin na Sorsogon. Shoutout po sa iyo and mga taga Bulan and taga Magallanes, Matnog and Sorsogon, Bacon, shoutout po sa inyo, mga padi. Ayan, Juban, Casiguran, shoutout po sa iyo. Ayan, nagmerekos-mekos na nga kita. So dahan-dahan nga kita, mga padi, mga madi, kay mauranon, nagbabaragrat, mga padi. Ay sus, nano na ini na biyahe ta, mga padi. Nagkururiyat an uran, mauranon na. So yadi, banking na nga tayo. So dito na tayo, bandang approaching na tayo papuntang ano, Irosin. And guys, so nadaanan natin dito yung dating pinagpipicturan na may mga flowers, may mga bulaklak na magandang, maganda yung view. Ngayon wala na, guys. Nasira na siya, may ginagawa na. Ewan kung anong building na ginagawa rito. Ito, susunod na banking natin. So makikita natin yun, mga lodi. 'Di ba? So papakita ko sa inyo, guys, kung ano na ang ginagawa doon. Kasi dati sobrang sobrang ganda nun kasi ang daming ano nun eh, mga pictura na mga ano, mga sunflower at saka mga bulaklak. At saka ang ganda ng view dati. Ngayon wala na, sira na. Ay, ito, sa bangkingan na to, guys, oh. So makikita nyo. Ayan na. Sa pabangking na yan. Sa gilid niyan, ayan oh. Diyan siya yung magandang view. Kaso ngayon wala na. Ayan oh, meron siyang ano, ginagawang building ata to. Ayan na siya, guys, oh. Sira na, guys. Ayan, so yun, andito na tayo ngayon sa Irosin. Ayan, makikita nyo yung itlog ng manok at saka yung manok dyan na pinapalaki natin. Ang sabong. So, kailan natin bibitawan yan? So, yan, approaching na tayo rito sa may tulay ng Irosin, Sorsogon. Shout out sa mga taga Irosin, Sorsogon. Iringat-ingat po kayo dyan. Ayan. Makikita mo naman guys, napakalakas ng ulan, maambon-ambon pa. <laughs> Ayun oh, shout out sa Queens ng bus driver. Ayun oh. So, chill-chill lang tayo dito sa may Irosin mga lodi. Ayan, so galing tayong ng Matnog, Subic Beach. So, pabalik na tayo ng Maynila namin mga guys. Mga gara. Ayan, shout out sa inyo. Mga lodi, mga pitmalu, mga lodi. Ayan, dito na tayo. Ang daming nakaparking na tricycle. So, pila siguro ng tricycle dyan mga lodi. Ayan, nakikita ko na yung itlog ng manok sa taas. So, matagal mapisa yan, <laughs> nililimliman pa. So, makikita nyo guys, nasa gilid yung ano niyan, ng itlog na manok. <laughs> Ayun oh. Oh, makikita nyo kaso naharangan siya guys. Hindi nyo makita gaano. Diba? So, paliko na tayo guys sa Irosin. Ayan, diversion ng Irosin. Ayun oh, oh, diba? Ayan yung manok sa gilid mga lodi. Hindi natin nakita. Ayan, Irosin, Sorsogon. Ayan, diretso na tayo. So, yun lang naman mga padi, mga madi. So, ingat kayo lagi. Thank you and God bless sa mga viewers natin. So, shout out sa mga taga Irosin.